Isa sa mga pinaka-iconic na palabas noong 90s ay ang teen-oriented show na TGIS o Thank God It's Sabado. Ang ilan sa mga cast ay nanatili sa limelight, habang ang iba ay piniling magpatuloy sa mga karera sa labas ng showbiz. The Philippine Showbiz List presents tgis Casts. Nasaan na sila ngayon? Bobby Andrews. Si Bobby ay pinakilala sa TGIS bilang si Joaquin Wax Torres III. Sa pagkabuwag ng kanilang love team ni Angelu, ay lumabas si Bobby para sa mga ABS-CBN shows. Sa kasalukuyan, parte siya ng hit afternoon prime series na Lilet Matias Attorney at Law. Pagdating naman sa kanyang personal na buhay, si Bobby ay kasal na sa loob ng mahigit 2 dekada kay Bien Co at mayroon silang 2 anak. Angelu de Leon. Sa TGIS, ginampanan ni Angelu ang mayamang kikay na si Maria Patrice Pichi Real, ang love interest ni Wax. Kinailangan ni Angelu na pansamantalang umalis sa showbiz nang siya ay mabuntis noong 1998 na nag-iwan ng hindi natapos na kwento sa pag-ibig nina Peachy at Wax. Gayunpaman, matagumpay na nakabalik si Angelu sa showbiz na gumaganap ng mga kakaibang papel sa kanyang mga susunod na palabas. Siya ay kasal kay Wawi Rivera at magkasama nilang pinalaki ang 2 anak na babae ni Angelu at ang kanilang bunso na anak na lalaki. May-ari din siya ng restaurant na Spice and Cleaver. Bahagi siya ngayon ng GMA series na Pulang Araw. Maliban dito ay parte din si Angelu ng Pasig City Council. Samantala, para ipagdiwang ang milestone ng programa sa 29th anniversary nito, nagpost si Angelu ng black and white throwback photo ng original cast. Suot ng grupo ang kanilang TGIS shirts. Kaugnay nito sa mini-reunion na naganap kamakailan, present sina Angelu, Bobby Andrews, Michael Flores at Ciara Sotto. Raven Villanueva. Gumanap naman bilang si Christina Chris de Guzman si Raven. Nagpatuloy pa siya sa kanyang karera bilang isang aktres pagkatapos ng TGIS, ngunit noong 1998 matapos ikasal sa aktor at news anchor na si Diego Castro III, ay lumipad na siya papuntang US. Nagkaroon sila ng isang anak na babae, ang sparkle artist na si Claire Castro. Ngunit kalaunan sina Raven at Diego ay nag-divorce. Noong 2001, bumalik si Raven sa showbiz bilang isang sexier at bolder na artista sa sexy film. Sa kasalukuyan, nakatira siya sa Ohio, USA at kasal sa isang Amerikanong pastor. Onemig Bondoc. Sumali si Onemig sa TGIS Barkada sa ikalawang season nito kung saan ginampanan niya si Jose Marie J.M. Rodriguez. Sa huling episode ng Growing Up, lumikha ng kontrobersya si Onemig nang bigla siyang lumipat sa ABS-CBN. Ang kanyang paglilipat sa Kapamilya Network ay nagbigay sa kanya ng pagkakataon na gampanan ang mga makabuluhang papel sa mga teleserye.
Noong 2005, lumabas si Onemig sa kanyang huling TV show bilang host sa noontime show na Chow Time Na ng IBC 13. Noong 2006, napagdesisyonan ni Onemig na lisanin ang mundo ng showbiz para bumalik sa pag-aaral at para mapagtuunan ng pansin ang kanilang family business. Ikinasal siya sa French-Filipina commercial model at aktres na si Valerie Barrio noong December 2009 sa isang civil rights ceremony, ngunit naghiwalay din matapos ang ilang taong pagsasama. May dalawa silang anak na sina Armel at Antoine. Noong 2015, iniulat na nag-file si Onemig ng sole custody para sa kanyang mga anak. Kahit busy sa pagiging negosyante, very hands-on pa rin si Onemig sa kanyang dalawang anak. Isa rin sa mga pinagkakaabalahan niyang sport ay martial arts at cycling. Red Sternberg. Si Red ay kilala sa kanyang papel bilang si Francisco Arboleda Kiko de Dios sa TGIS. Kalaunan, iniwan niya ang showbiz at lumipat sa US. Tinutukan ni Red ang buhay pamilya kasama ang kanyang asawa na si Sandy at ang kanilang tatlong anak na isinilang sa iba't ibang state sa Amerika dahil sa kanyang trabaho. As of January 2022, si Red ay Corporate Director of Operations sa Panhandle ng Panama City Beach, Florida. Michael Flores. Kasama si Michael sa naunang batch ng TGIS at gumanap bilang si Miguel Mickey Ledesma. Pagkatapos ng palabas, nanatili siyang aktibo sa showbiz na gumaganap ng mga papel bilang ama sa karamihan ng kanyang mga TV shows. Si Michael ay kasal sa aktres at dating beauty queen na si Nina Ricci Alagao, kung saan ay mayroon silang tatlong anak. Bernadette Allyson. Hindi original member ng cast si Bernadette ng TGIS, ngunit unang lumabas siya sa isang guest role sa prom episode noong 1995. Noong panahong yon, ginamit niya ang screen name na Bernadette Perez. Sa kalaunan, sumali siya sa cast bilang si Beatrice Bea Santillan. Ikinasal si Bernadette kay Gary Estrada at mayroon silang tatlong anak na babae. Lumalabas pa rin siya paminsan-minsan sa mga serye at sa katunayan ay naging parte siya ng hit revenge drama series na Makiling. Rica Peralejo. Si Rica ay graduate ng ABS-CBN sa Ang TV bago siya sumali sa TGIS sa ikalawang season nito na gumanap bilang si Michelle Mitch Ferrer. Nang ang unang batch ng TGIS ay lumipat sa Growing Up, nagpasya si Rica na hindi sumama sa kanila at sa halip ay naging bahagi siya ng cast ng kalabang show na Gimmick. Pagkatapos, nagkaroon siya ng mga sexy roles sa mga pelikula habang gumaganap din ng seryosong papel sa mga TV dramas. Noong 2010, ikinasal si Rica kay Joe Bonifacio, isang pastor. Mayroon silang dalawang anak. Bagamat nagpasya siyang iwan ang pag-aartista, nananatiling visible si Rica sa pamamagitan ng kanyang mga hosting jobs at sa kanyang YouTube channel.
Ciara Sotto. Kasama si Ciara sa ikalawang season ng TGIS kung saan ginampanan niya si Regina Rain Abrera. Nang ang unang batch ng TGIS ay lumipat sa Growing Up noong 1997, naiwan siya bilang ate ng TGIS Batch 2. Pagkatapos ng TGIS, nagkaroon si Ciara ng mga papel sa mga drama shows. Noong 2010, ikinasal si Ciara sa businessman na si Jojo O'Connor at nagkaroon ng isang anak. Ngunit noong 2015, iniulat na nag-file siya ng annulment. Sa kasalukuyan, abala si Ciara sa paggawa ng mga cable shows at bilang pole dancing instructor. Anne Curtis. Sumali si Anne sa palabas sa kalagitnaan ng run nito noong 1998 at nakilala bilang bahagi ng TGIS Batch 2. Ginampanan niya ang boyish na si M. Naging leader din sila ng ikatlong batch ng TGIS na nagkaroon ng maikling run. Noong 2004, lumipat si Anne sa ABS-CBN kung saan ay nagsimula siyang makakuha ng mas malalaki at mas mature na papel sa mga teleserye. Maliban sa pagiging aktres, isa rin siyang recording artist at concert performer. Bilang regular host sa It's Showtime, naging entrepreneur din si Anne tulad ng pagbukas ng sarili niyang makeup brand. Kinasal si Anne sa kanyang longtime boyfriend na si Erwan Heussaff noong 2017 at meron ng isang anak, si Dahlia. Dingdong Dantes. Ipinakilala si Dingdong sa TGIS sa unang episode na nagtatampok ng Batch 2 na gumanap bilang si Iñaki Torres. Ikinasal si Dingdong kay Marian Rivera noong December 2014 at nagkaroon silang dalawang anak, sina Zia at Sixto. Nagpatuloy si Dingdong sa pag-host at pag-aartista at sa katunayan, kamakailan lang ay tinanghal siyang Best Actor sa nagdaang Manila International Film Festival. Kasalukuyan siya napapanood bilang host sa game show na Family Feud. Antoinette Taus. Gumanap si Antoinette bilang Bianca de Jesus, ang kikay ng grupo. Noong 2000, nagpasya siyang pumunta sa US upang ituloy ang kanyang karera sa Hollywood. Sa ngayon ay abala siya sa mga humanitarian work. Sunshine Dizon. Si Sunshine ay isang established actress na nang sumali siya sa second batch ng TGIS at gumanap sa role ni Carla Calay Escalante. Pinili ng GMA si Sunshine na maging dramatic actress at tinapik siya para sa mga teleseries. Sa kasalukuyan ay aktibo pa din si Sunshine sa pag-arte. Kabilang sa huli niyang proyekto ay ang kapamilya drama series na Pira-Pirasong Paraiso. Polo Ravales. Sa TGIS, ginampanan ni Polo ang papel ni Inocencio Ice Martinez. Pagkatapos ng TGIS, nag-focus si Polo sa pagiging character actor. Maliban sa magandang takbo ng kanyang career, meron na ring loving family si Polo kasama ang asawa na si Pau Kiza at dalawa nilang anak. Kim delos Santos. Si Kim ay original member ng TGIS Batch 1 bilang isang minor character na si Tere Gonzaga. Noong 1996, pansamantala siyang umalis sa palabas upang magtuon sa Anna Karenina. Pagkatapos nito, bumalik siya sa TGIS upang sumali sa Batch 2. Umalis si Kim sa showbiz noong early 2000s at sa totoong buhay ay nakipagrelasyon kay Dino Guevarra. Ngunit nagkahiwalay sila noong 2003.
Noong 2004, lumipat si Kim sa US kung saan nagtatrabaho siya hanggang sa kasalukuyan bilang nurse. Dino Guevarra. Sumali si Dino sa TGIS Batch 2 sa gitnang bahagi ng kanyang 1998 run bilang si David. Ang kanyang on-screen team-up kay Kim delos Santos ay nagresulta rin sa isang totoong relasyon at kalaunan kasal. Gayunpaman, nagkahiwalay sila noong 2003. Nag-file si Dino ng annulment noong 2008. Ngayon ay tinatamasa ni Dino ang pribadong buhay kasama ang kanyang pamilya at paminsan-minsan ay lumalabas sa TV. Chantal Umali. Si Chantal ay unang sumikat sa kanyang Goodbye Carlo hotdog commercial noong 90s. Dahil dito, nakasali siya sa TGIS bilang si Happy. Ngunit siya ay umalis sa palabas upang magtuon sa kanyang pag-aaral. Siya ay nagtapos ng degree sa Communication Arts mula sa De La Salle University. Nag-aral siya ng photography. Matapos ang 4 na taon na pagtuturo sa La Salle, huminto si Chantal nang siya ay mag-asawa at manganak ng isang anak na babae noong 2009. Ngunit hindi nagtagumpay ang kanyang married life. Sa panahon ng kanyang separation, nang pakiramdam niyang siya ay nasa pinakamababa, kumuha si Chantal ng yoga. Kilalang chubby noong kabataan, nagsimula siya magturo ng yoga noong 2012 at nawala ang 60 pounds. Isa na ngayong successful yoga instructor si Chantal. Chubi Del Rosario. Si Chubi ay ginampanan ng papel bilang si Rayster at ipinareha kay Anne Curtis. Naging pangunahing love team sila sa short-lived na Batch 3 ng TGIS. Pagkatapos ng TGIS, ipinagpatuloy ng Viva ang pagbibigay sa kanila ng mga proyekto. Ang huling proyekto ni Chubi ay isang pangunahing papel sa teleseryeng Ang Iibigin Ay Ikaw ng GMA. Umalis siya sa showbiz pagkatapos ng palabas noong 2003. Noong 2004, pumasok siya sa mundo ng teatro sa pamamagitan ng Sining Pinagpala. Nagmamanage na ngayon si Chubi ng isang entertainment group para sa mga party at event at nagpe-perform din kasama nila. Isa rin siyang holistic confidence coach.